Tutol doon sa impeachment ni VP Sara?
Yes, bilang isang Pilipino kasi, talagang ang sasabihin ko dyan, eh, tutol na tutol ako dyan. Kasi ilagay na lang natin ng sitwasyon na ganyan. No? Example, ako yung nasa upuan ni VP Sara na ginaganyan ako. Na yung kasama ko dati, eh talagang pinagkatiwalaan ko na maging ka-teammate ko. Di ba? Ang sakit nun, di ba? Even ako, during the campaign, no? Talagang nagkampanya ho ako sa kanilang dalawa, President at saka Vice President. Green and red. Talagang 100% sumuporta ho ako sa kanila. Ang sakit lang sa akin, para sa akin, na after wala pang or 3 years, no? Eh, ganyan ang nangyari. Nakakalungkot. But talaga, sa totoo lang, eh, hindi ako sang-ayon dyan. Bakit po? Unang-una, tingnan nyo, ilan pong time, ilang buwan, or maybe taon na ang nasasayang dahil lang sa usapin na ganyan. Usapin ng budget, usapin ng impeachment, usapin ng ganito, war on drugs, paulit-ulit na lang po. Ang dapat tutukan natin, Pilipino, or mga mambabatas dyan, <laughs> Diyos mio, yung sinasabi ko nga, ba't ako tumakbo eh. Tutukan niyo ho kung papaano tulungan ang bayan natin, ang mga Pilipino. Paano ho tayo mabigyan ng trabaho? Paano ho tayo ma-educate? Paano ho maging edukado ang mga Pilipino? Para hindi na matutong manghingi sa inyo. Baliktad ang nangyayari. Ang tinututukan nyo yung ganyan-ganyan. Hindi pa kayo nahiya. Nakakahiya ho ang bansang Pilipinas natin. All around the world is watching us and they look at the Philippines as a big circus. Circus tayo. We look like clowns sa ibang bansa. Nakakahiya po yun. Imagine mo, highest officer natin, kung highest person in the land natin, halos magsuntukan na, nag-aaway. Di po ba? Dapat po kung ano yung pinumpisa sa natin noong 2021-22, ang ganda ho sana eh. Yung ito na, ang pagkakataon.